Guys, labas pa kayo ang isda. Unsay pangalan ani nga isda?
Burot.
Burot ni. Sure ba?
<laughs>
Labas pa kayo oh. Dili pa pula ang mata.
<laughs> Wala, labas pula ang mata.
Balik na to.
<laughs> Kaysa imo nang gibaktas ron.
Two, Three, four. Kalami ba ani? Oh? 250 ra ni, guys. Sa isa ka planggana. Balik na to. 250 ra ni. Labas pa kaayo. Labas pa sa gugma giatay.
<laughs>
Kamiya ni oy. So ni may paksiwon.
Sugbahon.
Tawang mata oh. Tutuki ninyo, guys, tutuki ang mata.
<laughs> Perfect.
Perfect kaayo oh, dili jud ka makakita og pula oh. Bisag saon basta daplin oh, labas kayo oh, tagikan sa ikog paingon sa mata. Kalami may uy.
Magsugba ta ti.
Pwede pod.
Magbudol pa taon niya.
Oo. Awa oh. Ala oy, kalami ba ani oh.
Magsugba. Nakalas jinjing. Magpalimpo pa dali ba?
Kalami ba, Kani nahulog siguro ni isay kuan man ang iyang kuan.
Magsugba ta ti.
Labas pa kaayo siya.
Ni kaayo. Okay kaayo. <laughs>
250 ra ni.
Ano dito hangyo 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 way hangyo 200.